Gagala ako guys. Pupunta ako sa ilog. <clears throat> Tingnan ko yung ilog kung gaano na lang kababa ang tubig. Para makita nyo rin kung gaano kalaki ang itinaas ng baha. Magandang hapon po sa lahat. Kamusta po kayo mga idol? Aloha. Maganda ang panahon mga idol. Magandang buhay. Happy Saturday po sa ating lahat. Sana iligtas po kayo at sa maayos na pangangatawan or malusog. Palyado yung kamay ko mga idol. <laughs> Puntahan natin mga idol yung dinaanan ng tubig noong nagbaha. Gustong gusto ko nang gumala dun sa tawid. Ang tagal ko nang din nakagala dun. Ay, excuse me po. Ganda ng panahon mga idol oh. Itong mais na to, survival ang mga to. Hindi masyadong nababad sa tubig. Pero ito, maraming mamamatay na mais dito. Ayan oh.
Ito na tayo mga idol sa ilog. Tingnan nyo kung gaano kataas ang umapaw ang ilog. Ayan o. Ayan na yung tubig ngayon. Teka, puntahan natin yung kung saan umapaw yung ilog. Doon sa may bandang baba dyan lang oh. Yan po mga idol, dito oh, dumaan yung tubig nung ano, nung kalakasan ng baha. At yan po siya bumaba. Yan oh. Kaya itong part na ito, lalo na doon sa baba, lubog na sa tubig yung nakaraan. Ito po mga idol, maisa na to nung ano, nung bumaha. Matubig din ito, yun. Buti na lang na-harvest na yung mais yung iba. Ayun oh, may mais pa doon. Yan, nalubog din sa tubig yan. Kaya lang nung bumaha siya, mga after ano, 2 days lang, bumaba agad ang tubig kaya hindi nakita ano yun. Kasi naulanan din mga idol, sa baga yung putik na naiwan niya, parang nahugasan ba. Ayun, nagpa-harvest. Uuwi na. Punta tayo dun sa babang parte kung saan lagi akong namamasyal. Tingnan natin kung ano nang itsura doon.
Ayun, may harvester pa dun oh. Yun oh, yung sa bahay, yung puti na yun. Yun. Yun oh. Ano pa yun? Tawag nito. Yan. Yan yung harvester. Uuwi na sila yata o naghahakot. Ayun oh. Ang likot ng kamay ko. Sayang, linggo bukas may work ako, hindi ako makapunta. Ngayon lang nila na-harvest yan mga idol. Tuyong-tuyo na yung mais dyan dahil yung iba tumubo na. Naabutan kasi ng bahayan. Buti na lang nagtuloy-tuloy yung <clears throat> init. Kaya yun, napaharvest na nila. Pero gagaan na daw ang mais pag nasobrahan na sa ano. Yung iba daw tumubo na. Yan, kung napansin nyo dito guys, mga ano, yung parte na to medyo mataas. Kaya doon daw inaabot sila doon. Ayun, may harang. Sana hindi matuloy yung trabaho ko bukas. Sayang din yun pag hindi matuloy. Kaya lang, kailangan. Kaya bukas, sasabak na naman. Sideline yan mga idol. Sayang din yung 1,000. Pangbaon ng dalawang anak ko. Dito na tayo sa gilid ng ano, ilog na umapaw.
Ayun. <laughs> Grabe talaga yung baha na yun, mga idol. Oh, ito, dito may tubig. Dito. Naabot pala ito, mga idol, ng tubig. Yan oh. Tingnan nyo yung mesa na yun. Naabot din ng tubig yan. Tingnan mo, malalim pa oh. Wala na yung daanan, nabura na. Ito ako nangunguha ng rabong, mga idol. Kaya lang wala nang ano. Pero medyo nalinisan na yung mga dahon. Biruin mo, inaabot sila dito ng tubig. Ayan oh. Hanggang dito yung tubig. Yun, yung kabahayan, naabot daw sila doon. Ito, dito ako lagi nangunguha ng rabong, mga lods. Dito. Kaya pala nalinisan. <laughs> Ayan, may rabong, mga idol. Ayan, oh. Ito, oh, pwede nang kunin to. Kaya lang, wala ako sa mood manguha ng rabong ngayon. Saka na tayo manguha ulit. Puntahan natin yung bahay ng bahay. Lupa ng kaibigan ko sa taas nito. Update ko po kayo, idol, pag nandun na ako. Yan po, mga idol, malapit na tayo. Dito na tayo. Dito na tayo sa bungad. <laughs> Hala, kawawa yung may-ari ng lupa. Doon sa kabila, mga lods. Talagang tinibag ng baha. Yan oh, mga lods oh. Oh, dati yan, mga lods yan, walang tubig na dumadalo yan. Yung parte na yan, walang tubig. Umiikot ang tubig ng ganyan. Pero dahil sa lakas ng tubig siguro galing taas, nagdiretso na ng ganyan. Dumiretso na. Malalaman pa natin yan pag ano, pag bumabaw na ang tubig, yung bumalik sa dating dinadaanan, baka makikita na natin kung gaano ka lakas yung baha na yon.
Ang lupit. Dininig lang yata ng Diyos yung panalangin ko. Salamat naman. Grabe oh. Yung mga sarisa doon, wala na. Tingnan nyo mga lods, yung kalsada doon sa gilid na yun oh. Sana makatawid tayo sa susunod na mga linggo kasi papaliwanag ko sa inyo kung bakit ang lupit ng baha na yun. Kahit di ganong tumaas. Ayan, hanggang dito mga lods, you know. Hanggang dito yung tubig. Kasi nandun yung andito yung mga ano niya, oh, yan. Ibig sabihin yan, may mga part na may tubig dyan. Kasi hindi nakalibil atong mga ano na to. Yun oh. Kung nakikita niyan dati dyan oh, yung ano, yung dito yan. Mayroong sarisa dyan na dalawang puno. O ngayon wala na. Saka yung mais na yan, malayo yan sa ano ng ilog mismo. Pero ngayon yung kalsada wala na oh, kinain ng tubig. Yan oh. Kasi dyan dati ano pa yan dyan? Yung mismong bukol na yan oh. Yan, kalsada yan. Pero ngayon wala na. Mais na mismo yan mga lods oh. Kawawa si Uncle Ardo. Maisan ni Uncle Ardo yan mga lods. Kilala ko rin. Ito dito. Dito yung daluyan ng tubig dati. Pero ngayon parang matitigil na ito. Parang doon na dadaan, no, didiretso na. Lumawak lalo. <laughs> I-zoom nga natin ng konti. Pagpasensyaan nyo na kung lalabo. Ayan mga lods, oh, yan. Kung nakikita nyo yan, mais na yan, oh. Ibig sabihin, lubog yan sa tubig dyan. Kasi mababa na konti yan kaysa dito sa tinakatayuan ko dito. Ibig sabihin yan dyan, yung mga maisan dyan, may part na may tubig ng baha, may part na tuyo. Kasi hindi pantay din dito sa banda sa may mangga dun, oh, may mangga kasi doon. Yun, mataas na portion yun. Ibig sabihin dyan, kasi naabot nga yung ano, oh, may tubig yan dyan, yung maisan na yan. Buti na lang, di gaano na, bay, nakaharvest na yata yun. Wala nganin pa, iwan ko lang. Natagal na kasi akong di nakatawid dyan. Ayan mga lods, nakita nyo na.
Kasi dito ako lagi pumupunta, mga lods, pag sakaling mamamasyal ako. Mahilig kasi ako mag-ikot-ikot dito. Wala kasi akong pang-mall. <laughs> Ay, kita mo na dito rin, oh, natibag din, oh. Tingnan nyo guys, yung dating riprap nila, tagal na yan. Ayan, oh. Nakatulong din kahit papano yung riprap. Pero yung iba, walang riprap. Kaya, ayun, kawawa yung may-ari ng lupa doon. Nagiging ano na to, naging dalawa na yung daanan ng tubig kasi yan, magiging island yan pag ano, pag bumaba ng husto yung tubig, wala lang ano yan dyan, tubig. Kasi ngayon lang tong ano, biglaan kasi yon mga idol. Kung naalala nyo yung video ko, maaga pa yon. Hindi ako nagtagal nag-video kasi natakot ako baka biglang tumaas pa. Salamat naman at dininig ni Lord yung panalangin ko na wag nang ituloy pang taas. Kasi noong mga nakaraang taon, mga lods, kung nakikita nyo yung may ano doon, may kubo-kubo. Saan ba yun? Dali ah, lilipat ako ng pwesto. Ayun guys, oh. Sana maabot. Ayun. Ayun oh, yun. Kung nakikita niyo yun, malabo na kasi. Ayun yun. Lubog sa baha ng mga nakaraang taon. Malalim ang tubig dyan. Pero ngayon mababaw lang kasi hindi gaanong tumaas. Tsaka medyo mabilis lang. Malupit ang tubig talaga. Dito guys, dati may ano pa yan dito. Parang may paganyan pa oh. Itong part na ito. Pero ngayon wala na, kinain na ng tubig. O, tingnan mo yung daanan namin dito. Wala na rin. Kawayan na yan mga lods. Yung kawayan na yan, oh. Malayo yan dati dito. Kasi nga ito, daanan ito namin dahil ito, oh, dadaanan to. Pero ngayon wala na, yun, oh. Malapit na sa puno ng kawayan. Puno ng kawayan na yan, oh. Ganon, kataas ang tubig. Biruin mo, inabot pa dito. Yan mga lods. Nakita nyo na po, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye na po.